At para naman sa ating balitang kakaiba, pasintabi po sa mga manunood, lalo na sa mga kumakain at mahina ang sikmura, sensitibo ang balita pong ito. Sa halip kasi na magsuntukan, pandudura ang armas ng mga Tsino sa kanilang kaaway. Sa bidyong ito ay makikita ang mga Chinese na nagduduraan. Sa halip ng mga kamao o di kaya kung anong bagay ang gagamitin kapag nakikipag-away, ay alam machine gun ang laway bilang armas ng mga Tsino. Kahit na galit na galit at nanggigigil na sila sa isa't isa, imbis na magsuntukan ay nagduduraan na lang sila. Takot kasi ang mga Chinese sa kanilang komunistang gobyerno dahil sa striktong mga batas nito. Dahil kapag sinuntok nila ang kanilang kaaway ay obligado silang bayaran ito ng napakalaking halaga o di kaya kailangan nila itong ipagamot bilang danyo sa injury o perwisyo sa kanilang nasuntok. O kapag mamalasin ay makukulong pa sila ng habang buhay. Ito ang dahilan kung bakit uso sa China ang labanang walang sakitan. Sa halip na magsuntukan, duraan na lang para iwas at matakasan na lang ang posibleng mabigat na kahihinatnan sa kanilang away. Kaya kahit sobrang galit na sa kanilang mga nakakaaway, ay kailangan nilang pigilan ang kanilang mga sarili. Maliban sa duraan, ay makikita rin ang kanilang away na dinadaan na lang sa sigaw at murahan. Pag-amba ng suntok na di tatama sa kalaban o di kaya unli suntok na lang sa hangin. At eto pa, meron ding unli panduduro sa kanilang kaaway. Ang pandudura ay hindi lamang nakakadiring paraan para manakit ng kaaway, posible ring may dala itong sakit na nakakahawa, lalo na patuloy pa rin tayong nakakaranas ng pandemya. Sa nakagisnang kultura ng mga Chinese, ang plema ay mas dapat idura kaysa ilulon dahil dirty nga. At ang paniniwala nila ay better out than in. Ay din nila yung panyo na sinisingahan mo ng sipon tapos ibabalik mo sa bulsa. Dahil kadiri daw yon, dapat release na kaagad ng walang panyo-panyo. Kaya paalala natin sa mga Tsino, ang pangdudura ay hindi lamang nakakadiri, ito rin ay delikado sa kalusugan. Kaya payo ko sa mga Intsik, daanin na lang sa mabuti usapan. Huwag doon sa nakakadiring duraan. At yan ang ating update kasama si Angel Mar Bumanlag, Smile Sope twenty-third, para sa Balitang Unang Sigaw.